Grabe. <laughs> Sakit ng, sumakit ang ulo ko, guys. Wala na palang gas. Wala na palang gas, oh. Ayan, oh. Oh. Paano ko makakapagluto? Hello guys, magandang gabi. At ngayong araw na to, ngayong gabi na to, dahil wala pa tayong pasok, sa February 10 pa lang, magluluto ako ng pansit gisado. Ito ang aking mga sangkap, guys. Siyempre una, <laughs> nasunog na yung aking ano, sibuyas, bawang. Tapos meron akong, ang tawag dyan, kikiam. Tapos meron akong celery. Tapos meron akong konting carrots at saka repolyo. At ito yung niluto ko, guys. Ito lang. Ito. Maliit lang to. Kaya sisimulan natin ang pagluluto. Okay, let's go. Ayan, pinirito ko na muna yung, ang tawag dyan, kikiam. Yan ang muna, ang dami, no? Sobrang dami, no? Para ano, masahog, maraming sahog. Ayan. <clears throat> Alam niyo naman, guys, yung Kapampangan marunong magluto. Ayan. <clears throat> Kailangan ano muna natin siya, brownish. Okay, ayan. Habang nagluluto, guys, habang pinapa-brown muna natin to, bumili ako ng ulo ng ano, yung ulo ng manok. Sarap. Kaya ito muna yung kainin ko ngayon. Crispy siya. Habang hinihintay natin makrispy yung ano. Grabe. <laughs> Sakit ng, sumakit ang ulo ko, guys. Wala na palang gas. Wala na palang gas, oh. Ayan, oh. Oh. Paano ko makakapagluto? Kaya ginawa ko, nandito ko na lang nilagay sa rice cooker, guys. Pwede po ba magluto ng ano dyan? Pansit? Hindi masisira yung rice cooker. Oh, shout out sa mga damit ko. <laughs> Nandito, guys, oh. Ni-rice cooker ko na lang siya. Wala, naubusan ng gas. Malas. Kaya iluluto ko muna, guys, ha. Balitaan ko kayo mamaya, update. Tignan nyo naman yung itsura ko, guys. Tignan nyo, dyan ako <laughs> nagluluto. Eh, paano ba yung gas? Naubusan na ako. Kaya niluto ko dito sa ano, sa tawag dito, sa rice cooker. <laughs> Nagluluto tayo dito sa rice cooker ko. Ewan ko sana hindi ano to. Pwede na, kaso konti lang naman to eh. Hindi naman siya marami.
<clears throat> Grabe no, talagang hirap talaga pag walang ano, gas. Sarap pa naman, no. Dali lang, i-ano ko muna guys ha, mamaya na lang update ko kayo.